Sabi po ni V P Sara, dapat daw po agad na inaksyonan ng Pangulo yung flood control mess instead na hintayin daw po yung magiging um, findings ng I C I. And ang sabi po niya, and I, and I quote, "Kung ikaw, presidente ka, tapos alam mo na kung ano ang nangyayari, makikita mo based on the budget kung paano binababo yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng commission o truth commission o ano pang commission?"
Okay. Unang-una po, di po natin alam kung ang um, kung siya po ba ay matagal na nagstay sa isang kuweba at hindi niya nalalaman ang mga nagaganap at hindi niya nalalaman kung ano yung agarang isinasagawa ng ating Pangulo. Siguro po kakailanganin niya na po ng mataas na grado na salamin or kaya hearing aid para madinig niya kung ano man ang lahat ng ginagawa at mga inuutos ng Pangulo sa mga uh, law enforcement agencies, sa mga investigating bodies, kasama na po ang pagbuo ng I C I. Uulit-ulitin po natin, dahil paulit-ulit naman po lamang ang sinasabi na issue ng uh, Vice Presidente. Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang E J K style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process. At uh, hindi po dapat lamang na puro salita or kaya pangako. Matatandaan natin na may nangako noong nakaraang administrasyon, tatlong buwan hanggang anim na buwan ay masusugpo ang uh, korupsyon. Kung meron naman pong uh, sistema ang Vice Presidente, kung paano agara masusugpo ang korupsyon na ito, sana po ay hiniling niya na rin po ito at ibinigay sa kanyang ama. Pero bakit hindi kaya? Siguro ito ang dahilan kung bakit hindi rin nagsugpo, nasugpo ang korupsyon noong panahon ng nakaraang administrasyon. Dahil umamin mismo ang dating Pangulo na siya mismo ay kurap. Inamin niyang nagnanakaw siya, pero naubos na. So, ito pong article na to ay twenty seventeen, halos mahigit isang taon na nakaraan bago after siya mangako na tatlong buwan hanggang anim na buwan matatapos ang korupsyon. Sasabihin natin kung ano sinabi niya rito, and I quote, "Hindi ako nagmamalinis, marami rin akong nanakaw, pero naubos na. So wala na." End of quote. So, twenty seventeen ito, sana naibigay na rin niya sa kanyang ama kung paano agarang masusugpo ang korupsyon.
Ma'am, isa na lang po. Ma'am, hinamon po ni V P Sara ang Pangulo na mag-conduct po ng lifestyle check sa mga miyembro ng Kongreso. And I quote again, ma'am, sabi po niya, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Ang dami dyan, may bahay sa abroad. Ano pang investigative body ang kailangan mo?
Um, tanungin natin, may moral ascendancy ba ang Vice Presidente pagdating sa usapin ng korupsyon? Yun lang po.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong, Gilbert Verdes, D W I Z.
Morning po, Usec. Ngayon pong nag-start na po ng operation o trabaho yung I C I, ah, baka may update po sa operation naman ng Sumbong sa Pangulo dot P H.
Okay. Meron po na natanggap uh, na sumbong as of now ay sixteen thousand two hundred seventy-five na report at lahat pong ito, dahil meron na pong I C I, ay ipapasa na po sa I C I.
Thank you po.
Ivan Mayrina, G M A seven.
Pahabol ko lang, ma'am, yung tungkol sa opinion ni V P Sara tungkol sa I C I. She was asked if this is too little too late. Uh, and uh, her answer was, and I quote, actually hindi na siya too little too late. Nothing na nga siya. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Mm-mm. Uh, may nakita po pala tayo ibang talent ng Vice Presidente. Uh, magaling po pala siyang magpatawa kahit hindi siya komedyante. Well, anyway, ang Pangulo umaaksyon, gumagawa, nagtatrabaho. Nakikita po ng taong bayan kung paano po ba ang uh, pagtugon ng Pangulo sa mga hinaing ng kababayan natin, especially tungkol sa ma- maanumalyang flood control projects. Pero, nakikita ba ito dahil ang sabi ay kawalan? Kung ikukumpara ba sa nakaraang administ- administrasyon na nagsabing corrupt mismo ang Pangulo at maraming ghost projects, ano ang itatawag natin sa panahon na yon? Living hell?
Usec Claire.
Okay. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas.